Maraming maraming po salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa amin ngayon. Maraming salamat po. Ito, kape,
Hindi matatawaran ang pag-ibig mo.
tinapay, na may palaman na cheese.
Pinili mong magdusa para sa kasalanan ko.
Saka, ito po, pansit, nabili sa baba.
Kaya ang puso ko ngayon umaawit sa'yo.
Ah. Yan, lahat yan binigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Panginoong Yesus doon sa Mateo six nine at onse.
Jesus, ikaw lamang sa buhay ko.
Kaya pinahalam ng Panginoong Yesus ang kinakain ng tao sa buong mundo, araw-araw, lahat yan ay galing sa Diyos na may gawa ng langit at lupa.
Kailan may mananalig sa'yo. Pinili mo ako dahil nakita mo.
Amen. Kain na po tayo, kaibigan. Sabay po kayo, mga ko-stroke, ko-senior at ko-P W D.
Nangyari mong ganap ang buhay kong ito. Kaya ang puso ko ngayon umaawit sa'yo. Jesus, ikaw lamang sa buhay ko. At kailan may mananalig sa'yo. Jesus, ikaw lamang sa buhay ko. At kailan may mananalig sa'yo. Kailan may mananalig sa'yo. Kailan may mananalig sa'yo.
Praise the Lord. A blessed morning to everyone who is tuning in. Today is a gift, and together we can embrace it with gratitude and faith. So let's start our day with prayer. And we are your prayer partners for this morning. I'm Pastor Shell Alpiza.
And I'm Brother Wayne Juan Tomas. A blessed morning, Pastor.
Good morning.
Praise God. Most especially sa lahat ng mga viewers natin na ngayon ay uh, kasama natin sa programang ito ng Prayer Power, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, YouTube. Isang magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong pagpapala na ipagkakaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin.
Amen. Praise God.
Purihin ang ating Panginoon. Kaya alam natin na sa umagang ito, hindi matatapos ang programang ito na hindi natin matatanggap ang pagpapalakas, ang pagpapagaling at ang katugunan ng ating pong iba't ibang mga kahilingan.
Glory to God. And uh, ating binabati, Pastor Sheila, ang uh, minamahal na Pastor Jonathan Esperiol na lagi nating nakakasama sa programa ito ng Prayer Power.
Praise God.
Thank you so much po for uh, always supporting this program, Apostle Jonathan, and uh, more blessings po sa inyo pong uh, ministeryo. Glory to God. And gusto kong i-share ang uh, verse na ito, Pastor Sheila. Ang sabi sa Isaiah chapter forty verse thirty-one, ang sabi sa talatang ito, ngunit silang uh, nangaghihintay sa Panginoon ay mangagbabagong lakas. Sila'y paiilang lang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y magsisitakbo at hindi mga papagod. Sila'y magsisilakad at hindi manganghihina. Purihin ang ating Panginoon.
Praise God.
Kaya ito ang ating uh, dakilang pag-asa, ang muling uh, pagparito, pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. And uh, ang sabi sa talatang ito, kung tayo ay magfo-focus sa mga pangako ng Diyos, hindi sa mga problems natin, uh, mararanasan natin yung kapangyarihan ng ating Panginoon.
Mm-mm.
Kasi alam naman natin kapag tayo nakafocus sa mga iba't ibang uh, nangyayari sa buhay natin, mas lalo kang madadown.
Mm-mm. Mm-mm. Amen.
Pero kapag ka nakafocus ka sa pangako ng Diyos, at ito yung isa sa pangako ng Diyos, uh, ang pag, muling pagparito ng kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoon. At kapag ka nakafocus ka doon, nakafocus ka doon, mararanasan mo yung pagpapalakas niya.
Amen.
Mararanasan mo lagi yung uh, presensya niya dahil uh, alam natin na kapag ka lagi nating uh, inaalala yung mga pangako ng ating Panginoon, patuloy nating mararanasan yung di pangkaraniwang gawa niya sa ating mga buhay.
And alam mo, Brother Raymond, ang Diyos, marami siyang kaparaanan to help us focus on that goal and on that promises.
Mm-hmm. Yes.
Kasi tayo bilang tao, habang naririto tayo sa lupa, maraming bagay ang pwedeng kumuha ng ating atensyon, mag-alis ng ating atensyon sa pangako ng Panginoon.
Mm-hmm.
There are so many distractions nowadays. Pero salamat dahil sabi nga, pag anak ka ng Panginoon, lahat gagawin ng Diyos para ikaw, kumbaga, maituon muli ang iyong isip, ang iyong paningin para sa Kanya.
Amen.
Kaya salamat sa Diyos because in all things, ang Diyos ay gumagawa. Kumbaga, lahat ng bagay nagkakalapit-lapit para sa ikabubuti ng mga umiibig sa ating Panginoon. Praise the Lord.
Amen to praise God.
At syempre, sa araw po na ito, today is June thirteen and we are so happy na sa araw na ito, kayo po ay patuloy po namin nakakasama dito po sa ating programa. And we know that social media, through social media, we can spread the gospel, the words of God all around the world.
Praise the Lord.
Kaya alam niyo po, ang Fourth Watch Media, it is an effective tool para po marami pa tayong maabot ng mga kaluluwa at marami pang mga tao ang makapakinig ng salita ng Diyos all at once. Kaya huwag po natin kalilimutan i-like, i-share po ang link ng programang ito at ipag-anyaya po natin ito sa lahat ng ating mga kakilala, Mga mahal sa buhay, mga kaibigan natin, at kahit mga co-workers, mga classmates, para sila rin maranasan nila yung pagpapala na atin pong naging karanasan.
Amen to that, Pastor Shell. And uh, we heard the song, uh, Jesus sa Buhay Ko by uh, Sister Nancy and Brother Jonathan.
Yes.
Napakaganda ng awiting ito. At nawa ito yung maging uh, damdamin natin na ang Diyos ang maging una sa buhay natin.
Mm-hmm. Praise God. Amen to that. Mm.
Dahil uh, ang Diyos, uh, sa puso ng Diyos, tayo ang una.
Amen.
Purihin ang ating Panginoon. Kaya naman, uh, ito ang maging uh, lagi nating panalangin, na maging una ang Diyos sa buhay natin.
Mm.
Kasi yun nga, sabi mo, marami mga distraction sa mundong ating ginagalawan.
Mm.
Alam naman natin na ang uh, uh, kaaway, ayaw niya na ang tao naglilingkod sa Diyos.
Ay, tunay. Mm.
Ayaw na, ayaw niya na ang tao gumaganap ng kalooban ng Diyos. Kaya naman i-focus natin, maging priority natin sa puso natin ang Diyos. At uh, alam natin kapag ka ang Diyos naging una sa buhay natin, mas uunahin tayo ng ating mga. Mas mararanasan natin ang kanyang mga gawa sa ating mga buhay.
Amen. Mm. And when you say that una tayo, tayo yung una sa Panginoon, that hits hard.
Mm-hmm.
Kasi isipin mong ibigay ng Ama ang kaisa-isa niyang anak para sa katubusan natin.
Yes.
Kumbaga, sobrang laki ng pag-ibig ng Diyos. Kaya dapat lamang ang Panginoon, mahalin din natin.
Amen.
To God be the glory.
Praise the Lord.
At alam niyo po, habang iniibig natin ang Panginoon, mas lalong nagiging maayos ang ating mga buhay. To God be the glory.
Amen.
So this morning, we would like to greet all our viewers all around the globe, not only in our country, kundi maraming maraming salamat kahit sa mga viewers natin abroad.
Okay. Tapos na po. Like and share. Ay mga nasiyaran, share nyo po sa iba.
Thank you po sa inyong suporta.
Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Armani Bautista in Christ alone.
At ngayon, babatiin po natin ang ilan sa mga viewers natin. Una muna dito po sa ating bansa, ang Philippines.
God bless
Praise God.
Good day po to Elijah Dalisay.
us all. Bye-bye.